Grabe naman boy, anong klaseng sasakyan to? Wow, meron siyang malaking rocket launcher, napakabilis. Uy, habulin natin yun guys. Sana maabutan natin boy. <laughs> Maabutan din natin yan guys, huwag kayong mag-alala. Ayun siya, teka, teka, teka lang tropa, hintayin mo ako. Gusto ko makita yung rocket launcher sa likod mo. Ayun oh, wow, grabe naman yan boy. Parang rocket launcher. Ayun oh, ang laki ng truck niya guys. Ayun oh, ay tropa, <laughs> easy ka lang. Gusto ko pa nga makita ng harapan yung ayo eh. Sasakay ako guys. Sakay, tara, sakay, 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 sakay. Yun, ay kaso di ako makasakay, sayang. <laughs> Pero yun guys no, grabe. Siguro napakamahal na itong truck na to. Kasi hindi lang siya basta truck. Meron siyang malaking tatlong parang tambutso na parang rocket launcher. Sobrang bilis. So yun guys, sana makaipon din tayo na ito soon no. Kahit alam kong napakamahal na itong sasakyan na yan guys. Pero kung sa tingin nyo magagawa natin yun, make sure muna na nakapag-subscribe na kayo no. At na-like nyo na rin yung video. Bilis, mag-subscribe ka na at i-like mo yung video. Kung naniniwala ka sa akin na makakabili tayo ng ganyan. Kasi pagkakaalam ko sobrang mahal niyan dito eh. Ito ata yung pinakamahal boy. <laughs> Pero sige sige, hayaan mo na. Teka, saan ba yung lalaki may-ari niyan? Ay, eto ata si Tropa. Uy, Tropa, ganda-ganda ng sasakyan mo. Pero yung itsura mo parang simple lang no. Ayan, namimili ata siya ng sasakyan guys. Tropa, tropa, mamamalimos ako sa'yo. Sige na, pabili din ako ng ano, sasakyan yung maganda-ganda. <laughs> Yun guys, so ang dami siguro pera na ito ni Tropa, namimili siya. <laughs> Hintayin lang natin kung anong bagong sasakyan ang ilalabas niya boy. Kasi grabe, tignan nyo naman, napakayaman na itong tao. Ito guys, para mag-i-spawn na ata siya ng bago niya sasakyan. Please tropa, patingin ako ng ilalabas mo. <laughs> So yun guys, hindi pa natin alam kung ilalabas niya. Pero sige, tatabi ko muna. Uy, tropa, ba't ka nakikiangkas dyan sa may motor ko? He. Uy, ito na yung nilabas niya. Habulin natin si tropa. Ito yung bagong bili niya guys. Teka, teka, tingnan nga natin to. Grabe, napakayaman talaga nitong lalaki na to. Grabe, idol. Paano naman ako palimos? Meron ka pang saging dyan sa balikat mo. Kakainin ko yan pag di mo yan tinanggal. <laughs> Ayan, nag-aano siya, nagko-customize siya ng sasakyan. Kaso nga lang, naiwan na ako. Susundan natin siya. Tara, tara, tara. <laughs> Hindi mo ako maiiwan, tropa. Kaya kitang sundan kahit saan ka pumunta. Kahit dyan ka pa pumunta sa ilalim ng tubig, <laughs> hahabulin kita, boy. <laughs> Ayun siya guys, so hinabol ko siya sa ilalim ng tubig. <laughs> Di mo ako maiiwan, tropa. Mabilis tong big bike ko. Akala mo sa akin mabagal lang? Hindi. <laughs> Ito boy, ito boy, saan kaya siya pupunta? Ops, nag-drip siya, nag-drip. Magdi-drip din ako. Oh, nag-drip din ako guys. Grabe, nasa ilalim kami ng tubig. Naghahabulan kami ni tropa. Wait mo ako dyan, tropa. Masyado ka namang matulin. Boy, sinusubukan akong iwan ni tropa. Pero hindi niya ako magawang iwan kasi medyo mabilis din yung ating big bike. <laughs> Sigurado dumire-diretso lang siya dito kahit hindi ko na Shortcut ako dito guys. Alam mo sa akin hindi magaling. Ngayon hindi ko na siya makita. Oh no. <laughs> Yun lang, hindi ko na siya matanaw. Pero at least sinubukan natin siyang habulin. Eh VIP pala siya. Ayun nung sabi niyo. Nice, ano stalker following me. What? Ini-stalk ko daw siya guys. Eh gusto ko lang naman siyang tignan. At saka mamalimos na rin kung may maibibigay siya sa akin na kahit magkano. Kaso nga lang, di ko na siya nakita. Try natin siyang kausapin dito sa chat. Yan sinabi ko guys. Sabi ko gusto kong makipagkaibigan guys. Kasi English is talking kasi siya. <laughs> Kailangan natin mag-English English. Subukan na rin natin mahiram yung kanyang truck kung papayagan niya tayo, no? So yun guys, bumalik ako dito sa may shop. Hindi ko kasi siya nahabol. Tropa, tropa, sige na. Makikipagkaibigan lang naman ako sa iyo. Eto guys, eto guys. <laughs> Panay lang ako sunod sa kanya. Inabot na nga ako ng gabi. <laughs> Sobrang effort kung sumama kay tropa. Grabe naman kasi talaga tong ano, sasakyan niya. Napakayaman ng tao na to. Makikipagtropa ako sa kanya boy. Umalis na si tropa guys. Hindi niya man lang ako pinansin. Sige, okay lang yan guys. <laughs> Eto pala, gabi na. Maghihintay na lang ako ng umaga dito. Baka may mga bago tayo mga tropang mas makilala pang mas mababait pa kaysa sa kanya. Eto guys, may bago tayong tropa. Sinakay niya tayo sa helicopter niya. <laughs> Yan tropa, sige, igala mo lang ako dito sa syudad kahit gabi na boy. <laughs> Yan guys, tignan natin yung first person. Uy tropa, oh, galingan mo sa pagdadrive ng helicopter ha. Baka mamaya hindi ka pala magaling magmaneho nito ha. <laughs> So yan guys, dito lang din pala kami, angat baba lang sa may taas ng ano, dealership. Ayan. <laughs> Ayoko na nga sumakay sa tropa, hindi ka naman magaling magmaneho ng helicopter mo. Maghanap na lang ako ng makakarera. O di kaya titingin muna ako ng mga sasakyan dito. Bibili din ako. Kala nyo ah. <laughs> Pero guys, silip natin yung sasakyan dito. Ito kasi yung sasakyan ni tropa guys oh. Tingnan nyo naman. Ang mahal nito boy. 60 million. Oh no. Eh ang meron lang tayo guys oh, 1 million lang. Sobrang layo pa bago natin mabili itong super monster truck na napakabilis. <laughs> Grabe talaga si tropa. Pero sige, hanap na lang ako ng iba natin pwedeng mabili. Eto, ganda na ito guys. Oh, parang truck oh. Ay, alam ko na guys. Sa may kabila tayo pumunta. Merong mga tinitinda doon ng mga truck. <laughs> Tara, pumunta tayo doon guys. Parang gusto ko kasi bumili ng monster truck eh. Tara boy, tara boy. Dito ata yun sa may motorcycle and ATV. Dito marami ding mga tinitinda. Nandito yung monster truck. Sisilipin ko muna. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na monster truck. Grabe, napakaganda nito. So nagkakahalaga lang siya ng 500,000 my get. So tingnan niya natin yung mga ibang kulay. Uy, eto orange. Basta bibili muna ako ng kulay. Eto muna, kulay red o orange o yellow. <laughs> Di ko alam. Siguro basta ibang kulay muna. Ayan, red na nga lang muna. Bilhin ko na to ha. Ayun guys, grabe, binili ko na. Naubos ang pera natin doon. Naging 600 na lang boy. Huwag ka mag-alala, aking big bike. <laughs> Maliit ka, pero may kasama ka ng malaki. At eto na siya boy. Uy, grabe. <laughs> Napakalaki ng monster truck na to boy. <laughs> Kahit hindi ako naging tropa nung kaninang mayaman, at least nakabili tayo nito. So guys, sa tingin nyo, sino mas magandang sasakyan sa aming dalawa? Kung sa akin o kung sa kanya? Kung sa akin kayo nagagandahan, eh i-like mo yung video. <laughs> Hindi naman siya mabait eh, di niya nga tayo pinapansin eh. Hayaan na natin yun, boy. Pero yun nga, grabe, napakalaki ng kanyang gulong. Tignan nyo guys, oh, mas matangkad pa yung gulong sa akin. <laughs> Napakatangkad ng gulong. Napakalaki talaga na itong sasakyan na to guys. Tapos tignan nyo ano to, mga battery ba to? Pwede ko bang pindutin yan? Ay baka mamaya hindi na gumana kapag pinindot ko yan boy, no? <laughs> So tara tara, sakyan na natin to guys. Paano ba sumakit dito? Napakalaki kasi. Paano ko aakyat yan guys? <laughs> Ayan, sakay tayo. Uy, no, uy, grabe, nakasakay na ako sa monster truck. Tignan natin yung first person na ito boy. Uy, ganito pala ang first person sa monster truck na to. Puro bakal. Para mas safe tayo, no? <laughs> Try nga natin yung ano na ito guys. Buksan natin yung makina. Tara tara. Eto boy, nakabukas na yung makina. Ganyan lang yung tunog niya. Napakahina naman ang tunog na ito boy. Parang ano lang, pito ng manok. <laughs> Ang laki-laki ng monster truck. Ang hina-hina ng tunog. Pero sige, try natin paandarin, no? Baka iba naman yung tunog niya kapag umaandar na. Ayun, grabe boy. Ano, napakalaki ko. Pwede ko kayong ano, daganan. Ito, dadaganan ko yan. Oops, joke lang. Hindi ko dadaganan yun sa'yo. Baka masira. <laughs> Teka, paano umatras? Ayan. Ito guys, hirap na hirap yung monster truck ko. <laughs> Tara tara, makipagtropa tayo dun. O di kaya subukan natin kung malulubog ba sa tubig to. Eh sobrang laki ba naman ng gulong na ito guys? Parang hindi yata to lulubog sa may dagat. Pero subukan pa rin natin. Ayan, kalahating gulong. What? Kalahating gulong. Naubos na yung gulong. Lulubog yata to boy. What? So sobrang laki niya, lumubog pa rin. <laughs> Napakalalim pala ng dagat na yan guys. Siguro dapat yung mga mabababaw lang yung kakayanin natin, no? Pero yun nga, nitro. Uy, grabe, lumalabas na apoy sa may gilid, oh. <laughs> Nitro boy. Tara, subukan natin to sa may racetrack. May kipaglaban tayo sa nila. Saan ba yun? Ah, alam ko na dito sa may off-road race. Dito tayo pumunta guys. Ayan. Eto boy, mag-i-start na yung off-road race. Testingin natin kung gaano kaganda to. Uy, napakatulin ba? Medyo mabagal lang. <laughs> Ayan, rampa tayo dito. What? <laughs> Rumampa ba ako doon? Parang hindi naman guys ah. Eto, liko tayo dito. Uy, sundan lang natin ang truck na to guys. What? Lumiliko din yung pati yung likod na gulong. <laughs> Ganito pala to sasakyan na to guys. Kaso nga lang, ang bagal niya, hindi siya pang karera. Pambundok lang boy. <laughs> Ayan, ayan, tara, tumawid na tayo dito. Alam ko may tubig dito. Hindi ko na susundin to. Ay sige, sundin natin. Sundin muna natin to guys. Tapusin muna natin tong race na to. Para mamaya pupunta tayo dyan sa may tubig na yan. <laughs> Tara, tara, lusot na tayo sa malaking imbornal na yan guys. Ito na, patapos na boy. Nice one. Tapos na. Oh, natapos natin. Kaso bumalik tayo dito boy. Kailangan natin pumunta dun sa mga malalalim na tubig. Gusto ko i-testing. Pero sige. Oy, ay eto si tropa. Ito ba yung mayaman kanina? Uy, siya nga yun guys. Tignan nyo. Meron siyang mga saging sa balikat. O ano tropa, gusto mo? Daganan ko yung sasakyan mo. Na, uy, nawala. Nawala bigla si tropa. <laughs> Nag-teleport boy.
Natakot siguro siya dito sa monster truck ko. Kasi kaganina nandito siya. Late-late ba naman ang kanya sasakyan? At ito pa si tropa. Nakapang Halloween yung mukha mo, tropa. Ba't ganyan yung mukha mo? <laughs> Yung lalaki kanina na mayaman. Natakot sa akin yung boy. Wanna race? Ayoko. Daganan ko yung kotse mo. Mabagal lang yun sa akin. Ano? Gusto mo? Banggaan na lang tayo. Ano? <laughs> So yun guys, maggagabi na, no? Andito ko muna tatapusin yung video natin. Masyado kasing natakot yung lalaki kanina. Eh alam niya kasi kapag dinaganan ko yung kotse niya, eh wasak yun boy. Kaya nag-quit siya. <laughs> Yun guys, monster truck ang bago nating nabili sa sasakyan. Magkita-kita tayo sa susunod. Bye-bye! Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe.